Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita ngayong linggo sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News. Mahigit apat na raang business owner sa Butuan City ang nag-renew ng business permit sa unang araw ng Business One-Stop Shop o B O S na ginanap sa Robinson's Place sa Butuan City. Sinimulan ang B O S noong Enero tres na tatagal hanggang sa katapusan ng buwang ito sa pamumuno ng City Business Permit and Licensing Department. Ito ay bukas mula eight A M hanggang eight P M tuwing Lunes hanggang Biyernes, habang eight A M hanggang five P M naman tuwing Sabado at Linggo. Pinadali o pinabilis ng lokal na pamahalaan ng Butuan ang pagproseso ng kanilang business permit dahil sa bagong sistema nitong ipinatupad ngayong taon, kasama dito ang pagpaliban sa pangongolekta ng Fire Safety Inspection Clearance at Barangay Clearance para mapabilis ang pagproseso ng pagkuha ng business permit. Isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa rehabilitasyon ng J P Satorre Gymnasium sa munisipyo ng Buenavista, Agusan del Norte noong January four sa pangunguna ni Mayor Joselito Roble at iba pang opisyal ng local government unit. Ang pondo ng nasabing proyekto ay may kabuoang halaga na seventy-five million pesos na mula kay Senator Aquilino Koko Pimentel the third na naglaan ng fifty million pesos at Senator Win Gatchalian naman ang twenty-five million pesos. Ang nasabing suporta ay hiningi ni Mayor Roble sa mga nasabing senador sa kanyang pagbisita sa kani-kanilang opisina. Nakatanggap kamakailan lang ng eight point six milyong pisong halaga ng tulong ang mga katutubong magsasaka na kabilang sa Sibagat Manobo Dairy Producers Development Association Incorporated o S M D P sa ilalim ng Dairy Cattle and Milk Production Project mula sa Department of Agriculture, Caraga. Bahagi ito ng programang Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo o four K ng D A na naglalayong suportahan ang pag-unlad ng mga tribo sa Sibagat, Agusan del Sur. Tumanggap ang nasabing asosasyon ng dalawampung dairy cattle, isang hauling vehicle, farm tractor, forage storage facility, dalawang units ng milking machine, isang milk cooling tank, sampung units ng milk containers, isang unit ng forage chopper, generator set at water system facility. Buong pagmamalaking binati ng taga Surigao City ang local boxing talent na si Kier Espere, dalawampu't tatlong taong gulang na tubong Barangay Danao para sa kanyang kahangahangang tagumpay sa mundo ng Philippine boxing. Nakuha ni Espere ang titulong Philippine Boxing Federation Bantamweight sa pamamagitan ng paghatid ng commanding second round technical knockout laban sa kalaban nito na si Ayan Donaire. Ang kapanapanabik na sagupaan ay naganap bilang bahagi ng Prime Fight three Fight Card sa S M Seaside City, Cebu Sky Hall noong December twenty-nine, twenty twenty-three.
Bilang paghahanda sa pagpapatupad ng proyektong Better Access and Connectivity o BEACON na pinondohan ng United States Agency for International Development o U S A I D, matagumpay na inilunsad ang isinagawang area validation sa mga bayan ng Marihatag, Barobo, Tagbina at Lingig, lahat sa probinsya ng Surigao del Sur. Ayon kay John Avila ng U S A I D, ang proyekto ng BEACON ay pangunahing idinisenyo upang magbigay ng internet connection sa mga hindi nasiserbisyuhan na mga komunidad upang magkaroon sila ng access sa komunikasyon. Dahil dito, pinangunahan ng Department of Agrarian Reform Caraga ang pagbibigay ng manpower assistance sa mga validators na naatasang gumawa ng legwork sa mga potensyal na mga benepisyaryo ng mga magsasaka sa nasabing apat na lokal na pamahalaan sa Surigao del Sur. Inayos ng mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Dinagat Islands ang pagpapanumbalik ng antenna tower para sa government radio station nito na D X P H ninety-eight point nine Mystical F M bilang prioridad ng administrasyon ni Governor Nilo Demerey Junior upang maiparating sa mga tao ang balita mula sa pamahalaang panlalawigan ng Dinagat Islands. Matatanda ang kabilang sa mga winasak ng Super Typhoon Odette ang F M antenna tower ng nasabing istasyon kung kaya natigil ang operasyon nito ng mahigit isang taon. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Jennifer Peña Gaetano. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, Twitter, TikTok at YouTube.